Magandang araw po. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang mga swerteng bagay. Lucky Charm, Talisman, at anting-anting sa 12 zodiac sign mula Aries hanggang Pisces. Uunahin nating talakayin ang swerteng bagay, talisman, anting-anting, at lucky charm sa zodiac sign na Taurus. Kung ikaw ay sinilang sa zodiac sign na Taurus mula April 20 hanggang May 20, ikaw ay under sa planetang Venus. At bukod sa Venus ay naiimpluwensyahan ka rin ng elementong Earth o lupa. At dahil ang mga Taurus ay nagtataglay ng elementong Earth o lupa, ikaw ay likas na swerte sa mga bagay na nahuhukay sa ilalim ng lupa o ang mismong soil o lupa ang magsisilbi mong swerte at magdadala sa iyo ng magandang kapalaran. Kaya nga ang mismong soil na paggawa sa pottery o banga at mga paso ay magbibigay sa iyo ng swerte. Dahil ito mismo ay hinango sa lupa tulad ng luad na ginagawa ngang paso at banga, ay maaari mo itong gamiting anting-anting o talisman. At kapag ikaw ay nakakaramdam ng stress, panghihina o kalungkutan, sinasabing ang tubig na nanggaling sa banga ay pwede mong inumin. At dahil nga ito'y galing sa luad o sa lupa, ang tubig na ito ay magbibigay sa iyo ng dagdag na kalakasan at kapangyarihan. Ang pundidong bakal ay sinasabing may halong lupa, kaya ang pundidong bakal ay maaari mong isaalang-alang na isuot o gawing talisman, anting-anting at lucky charm. Ganon din ang copper o tanso ay magbibigay sa iyo ng swerte habang ito'y sinusuot o tinataglay mo. Ano naman ang design na maaari mong gawin sa mga nasabing earth element at copper element?
na siyang magbibigay sa'yo ng swerte. Tandaan ang Taurus, bukod sa earth type ang kanyang swerteng elemento at copper, ay nagtataglay din ng ruling planet na Venus. Kaya swerte ka sa mga design na may kaugnayan sa pag-ibig at sa pagmamahalan at sa magkakapareha. Kaya ang dalawang nag-aakapang lalaki at babae ay maaari mong isaalang-alang na disenyo sa iyong anting-anting. Pwede rin ang magkaharap na babae at lalaki. Ang heart na shape o hugis puso ay maaari mo ring isaalang-alang dahil ito'y naglalarawan o sumisimbolo ng pag-ibig na siya ring ruling planet na kinakatawan ng Venus para sa isang Taurus na tulad mo. Kaya ang yin at yang o ang masculine at feminine energy sa Chinese philosophy, yung lagi mong nakikitang simbolo ng yin at yang, ay pwede mo rin gawing disenyo sa iyong anting-anting. Maaaring ang talisman na ito o lucky charm ay gagawin mong kwintas, disenyo sa singsing, at pwede ring gamitin sa hikaw o sa anumang alahas dahil ang yin at yang na simbolo ay kumakatawan din sa pag-iisa ng feminine at masculine energy na kumakatawan din sa pag-ibig at pagmamahalan. Kaya ito ay magdudulot din sa iyo ng kakaibang swerte at magandang kapalaran habang suot-suot o tinataglay mo ang nasabing simbolo. Tandaan din ang yin at yang ay sumisimbolo ng kakumpletuhan. Kaya kapag suot mo bilang anting-anting o talisman ang simbolo ng yin at yang, makukumpleto din ang iyong buhay. Lalong-lalo na magkakaroon ka ng kumpletong pag-ibig, kumpletong karelasyon at kumpletong kaligayahan. At siyempre, ang pagiging kumpleto ay hindi lamang sa damdamin. Makukumpleto rin ang iyong achievement. Magiging produktibo ang iyong buhay. Dahil kumpleto o complete ang simbolo ng yin at yang, ikaw din ay magkakaroon ng kumpletong pagyaman at pag-unlad ng iyong kabuhayan. Bukod sa yin at yang na simbolo ng masculine at feminine energy, Ang liwanag at ang dilim ay pag-iisa rin ng feminine at masculine energy. Kaya pwede mo ring isaalang-alang bilang anting-anting, pampaswerte o talisman ang magkasamang moon at sun, sapagkat ito ay magkapartner at may tinatawag na unity. Tandaan natin na kapag ang magkapartner ay nag-isa, ito'y kumakatawan sa unity at ito'y magbibigay swerte sa mga taong isinilang sa zodiac sign na Taurus. At bukod sa nasabing mga disenyo, ang mismong figura ng mythological god na si Venus na nakatuntong sa kabibe o lumabas sa kabibe na mythological god na si Venus ay pwede mo rin gawing disenyo sa iyong tataglaying anting-anting o talisman na isusuot na kumakatawan sa kagandahan at sa pag-ibig na tulad ng nasabi na magbibigay din ng swerte at magandang kapalaran sa isang Taurus. Bukod sa nasabing mga figura, pwede mo ring isaalang-alang na anting-anting o talisman o lucky charm ang mismong lucky stone o lucky gem ng Taurus. Ito ay ang emerald, topaz, turquoise at carnelian. At siyempre, ipapalumuti mo ang nasabing mga bato sa mga metal na galing sa lupa o nahukay sa lupa. At ito ay pwede mong ipalamuti ang nasabing mga bato sa purong ginto o kaya ay silver. Mentras antik o luma ang silver at mataas ang karat. Ganon din mentras luma at mataas ang karat ng isang gold ay higit na hahatak ng swerte at magandang kapalaran sa isang Taurus. At siyempre, ang lahat ng uri ng bato na nahukay sa ilalim ng lupa, lalong-lalo na ang mga bato na nagtataglay ng kulay na pula o red, ganon din ang kulay na asul o blue, ay magiging anting-anting o talisman din sa isang Taurus na magbibigay ng swerte at magandang kapalaran. Kapag naihanda mo na ngayon ang iyong mga talisman, anting-anting, lucky charm o mga pampaswerte na hango o nahukay sa lupa, paano mo palalakasin ang kapangyarihan ng mga talisman mo na ito o ng mga anting-anting?
Kailangan ito ay ibaon mo sa lupa dahil ang lupa ang magbibigay ng dagdag kapangyarihan sa mga anting-anting o talisman na napili mo. Ibabaon mo ngayon ang iyong talisman, lucky charm o amulet sa lupa ng 2 hanggang 3 pulgada. Halimbawa ay binaon mo ang anting-anting sa ganap ng ika-6 ng gabi, huhukayin mo ito sa susunod na ika-6 na gabi, 24 oras. At ito ay gagawin mo sa swerteng araw ng Taurus. At siyempre, ang swerteng araw ay ang Venus o Biyernes. At pwede rin ang Huwebes at Martes. Kung pipili ka ng araw kung kailan mo papalakasin o ibabaon sa lupa ang iyong mga amulet, talisman at anting-anting, siguraduhin mo na nakatapat ang mga araw na ito sa petsa ng swerte si Venus o ang Taurus. Ito ay ang petsang 6, 15, 24, 3, 12, 21, 30. At pwede rin ang 9, 18 at 27. Higit lalo kung ang nasabing mga petsa ay nakatapat sa new moon at full moon ang buwan sa langit. At kapag ganito ang ginawa mo, siyempre, magkakaroon ng kakaibang lakas at kapangyarihan ang iyong anting-anting, ang iyong talisman, ang iyong lucky charm o ang iyong amulet. Dapat na itapat mo ang pagbabaon nito sa lupa sa period of Taurus, sa period of Virgo, sa period of Capricorn. Ang nasabing tatlong panahon ay siya ring panahon ng Earth type. At pagkatapos, kapag kinuha mo na ang iyong anting-anting o talisman, haharap ka ngayon sa silangan. At ganito ang bibigkasin mong orasyon bago mo isuot ang iyong talisman, anting-anting o lucky charm o amulet o pampaswerteng bagay. Sa bisa ng anting-anting na ito, ng talisman, ng agimat, ng lucky charm o ng amulet na ito, na inilubog sa ilalim ng lupa at hinarap sa sikatan ng araw. Ang sino mang magsusuot ng amulet na ito, ng talisman, ng anting-anting, o ng lucky charm na ito, ay magkakaroon ng kakaibang kapangyarihan. Lalakas yan ng lalakas. Magkakaroon ng kabalat-kunat ang kanyang pangangatawan.
Hindi siya dadapuan ng anumang malubhang karamdaman. Hahaba ang kanyang buhay at matutulad ang lahat ng kanyang kahilingan. Hindi siya dadapuan ng malubhang karamdaman. Magagapi niya ang lahat ng kanyang mga kaaway at katunggali. Hahaba ang kanyang buhay at matutupad ang lahat ng kanyang mga kahilingan. Pagyaman, magarang bahay, mga sasakyan, masaya at masarap na suyuan, walang maliw na pag-ibig, at sama-sama at maligayang pamilya habang buhay. At matapos mong orasyonan ang iyong anting-anting na nakaharap sa silangan habang iyong binibigkas ang nasabing orasyon, pwede mo na ngayong isuot ang iyong anting-anting o talisman na ang gagamitin mong kulay ng tali o kadena sa iyong anting-anting ay maaari ding yari sa gold o silver. Pwede rin ang tali o kadena ay kulay red na sumisimbolo nga ng planetang Venus. At pwede rin ang secondary color na swerte sa mga Taurus ay ang asul, violet, lilac, pink at maroon. At kapag sinuot mo na ang nasabing talisman o anting-anting, ay tiyak na ito ay magkakaroon na ng kapangyarihan, hahatak ng swerte at magagandang kapalaran hanggang sa ang lahat ng iyong kahilingan upang magkaroon ng masagana at maligayang buhay ay tuloy-tuloy nang matutupad. Maraming salamat po sa nanood ng Swerteng Lucky Charm, Swerteng Talisman, Swerteng Anting-anting at mga swerteng bagay sa 12 Zodiac Sign. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe po kayo at pindutin ang notification button o notification bell upang tuloy-tuloy kayong makinabang at magkaroon ng magandang kapalaran at ng maligayang pamumuhay habang nanonood kayo ng YouTube video ni Maestro Honorio.